Kainan na naman. Meron tayo ditong pompano. At ito parang pike mackerel. Ayan. Tapos nagayat ako ng ingredients sa sinigang. Siyempre, pag fish sa labas ipiprito para hindi maamoy. Yan, mag-harvest tayo ng lemongrass. Para sa sabaw yan, no?
Mhm.
Ito yung talbos ng kamote, ang dami. Naka-cage sila, bawal kumuha. <laughs> Ayan, yan, yan.
Hmm.
Harvest natin tong okra. Kunin mo na rin yun. Masarap yung maliit. Para mag-produce pa siya ng madami.
Sayang naman.
Ganyan yan, madam.
Okay. Ito, ito, ito.
Oy, ang sarap talaga ng garden sa bahay.
Ito din, ito din.
Vegetable garden.
Hindi na pala pwedeng, hindi na pala, ano, kailangan bumili. Ng panahon.
Tapos ito may puting mais tayo na hindi naman natin today lulutuin kasi ano na, kota na ang mga pagkain. Ito na lang natira, bulad. Ay, aray, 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 aray.
Oh my gosh, masakit. Send ko sa'yo.
Oh?
Yeah.
Wow! Tara, kain na tayo. Uy, sinigang.
Where's the cooks? Night.
Masarap talaga ang bawal. Ooh, sarap. Yesterday. Baka naman, Coca-Coca.
No, kumain ka na.
Uy. Hala. Tapos kuha tayo ng tuyo.
Walang sabaw.
Ito, oh. Sarap. Ayan. Magsawa kayo sa fish, guys. Rice.